Todo tanggi pa rin ang mag-asawang Ruiz sa reklamo ng umano'y pagmamaltrato nila sa kanilang kasambahay.
Yan ay kahit bagsak sila sa lie detector test at may lumutang na naman bagong biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Lumilitaw dito na ikaw ay deceptive, ikaw ay nagsisinungaling, bumagsak ka. Ito na yung end game para sa akin. Kaya aakyat na ako after this, hindi na ako atin sa masusunod na hearing because for me, nandun yung satisfaction ko to prove na ikaw ay from day one nagsisinungaling at tama lang na ikaw ay nakulong.
Ganyan na lang ang galit ni Senator Raffy Tulfo sa mag-asawang Franz at Pablo Ruiz na inireklamo ng pananakit sa kasambahay nilang si Elvie Vergara.
Kaya nga, akit na at dalawang anak ko, why would they do that?
Lumabas kasi sa polygraph o lie detector test na nagsisinungaling sila.
Hindi pa naman ako sira ulo, pero dahil sa lie detector test,
Pero todo tanggi pa rin ang mag-asawa.
2014, gawa nung may nagpipicture sa amin, ay na-hold up po kami.
Sa pagdinig kanina ng Senado, lalo pang tumibay ang ebidensya ng pananakit nina Franz at Pablo.
Kaya
Humarap kasi ang isa pang kasambahay na umano'y biktima ng pananakit.
Alam hindi ko pa rin po alam kung sino nakatira.
Gaya ni Elvie, sinaktan din daw si Melinda na mag-asawa ng mamasukan noong 2017. Dahil umano sa pangmamaltrato, muntik pa siyang maputulan ng dalawang kamay.
Tinatakot ko po yung basura ng gayon. Ng gayon, tinaga yung kamay ko.
Bakit ho kayo tatagain?
Hindi ko po alam, wala naman po akong kasalanan eh.
So, malakas yung hataw sa inyo, pero baligtad.
Opo. Baliktad po.
So, hindi dumugo kasi baligtad.
Namaga lang po yung gano'n.
Bukod sa pisikal na pananakit, katakot-takot din na mura ang natatanggap niya sa babaeng amo.
Saan nagsimula yung hawak ng gulok? Sa taas o baba? Ganun lang, ang o yung naintindihan ka namin.
Hindi pa siya pinapasahod, maging ang kanyang anak na minsan namasukan sa tindahan ng mag-asawang Ruiz.
Ginagawa nga sa komite ito, yung ikaw ay mukha may rito nakasabay magtrabaho.
Hindi na nagawa ni Melinda na magsumbong dahil sa takot.
Ay, huli na po yan.
Pero dahil sa pang-aabuso, nagpa siyang tumakas
Hindi ko po alam yan eh.
Hindi nakasabay ito mga.
kasama ang kanyang anak.
Ang nasa isip ko po, kahit po ako magpa-blatter, wala po akong kakayanan dahil mahirap lang po ang buhay namin.
Kasi sabi niya po sa amin, ano pa daw po ito-toothbrush niya, wala na nga daw po siyang ngipin.
Ang isa pa naging empleyado umano ng pamilya Ruiz na si Paulo, naging saksi rin daw sa pangmamaltrato. Ang dinadahilan daw ni Franz bakit niya sinasaktan si Elvie.
Kasi daw po, Your Honor, eh, ginagamit daw po ni Ate Elvie ang mga gamit po nila.
Anong klaseng gamit?
Yung katulad po sa personal hygiene niya, yung ano po, yung toothbrush, ginagamit daw po ni Ate Elvie.
Totoo naman o hindi sa inyong palagay?
Hindi po. Kasi po si Ate Elvie po ay wala naman pong ginagamit na toothbrush. Kasi sabi niya po sa amin, ano pa daw po ito-toothbrush niya, eh, wala na nga daw po siyang ngipin.
Ang testigo namang si Richard, hindi empleyado ng pamilya Ruiz pero nakatanggap din ng pagbabanta lalo na kay Pablo. Kwento ni Richard, naghahakot sila noon ng basura nang makita niya ang mga sugat ni Elvie. Sa awa, nilapitan at kinamusta niya ang kasambahay.
Opo, tinatanong ko po siya kung binubugbog po siya doon.
Anong sagot sa iyo?
Binubugbog po siya doon.
Dito na raw sinugod ni Pablo at dalawang kasama si Richard para sa pilitang ipabura ang mga kinunang litrato.
Opo, nilapitan ko po siya. Gawa na po nung
Kung hindi ko raw buburahin ay dadalhin daw ako sa pulis. So talagang pinilit niyang burahin yung litrato.
Opo.
Kinuha ba niya yung cellphone mo? Nora mo?
Pinakita ko na lang po sa kanya na tinanggal ko na yung picture. Gusto niya na po akong dalhin sa station po ng pulis.
Totoo bang nilapitan mo siya? At
Opo, linapitan ko po siya. Kasi nadala kami kasi nung 2014, gawa nung may nagpipicture sa amin, ay na-hold up po kami ay. Kaya Pinilit ko pinatanggal sa kanya, baka kung ano-ano na naman po yon.
Dito na uminit ang ulo ng mga senador.
Sinungaling ka eh. Sigot, pinagtatakpan mo yung karumal-dumal na ginagawa ng asawa mo dito kay Aling Elvie. Tama?
Tanong naman ni Senator Tulfo, bakit wala man lang tumulong o umawat sa pagmamalupit sa kasambahay?
Mahirap lang po kami. Eh, kailangan po namin ng trabaho. Hindi, ayaw din po namin mawala ng trabaho nun, pero kaya po nagsunod-sunuran na lang po kami sa kanila. Alam po namin nakakataas si Ate Franz, mayroon pong kakayahan na kung ano po ang kayang gawin.
Iginiit naman ng mag-asawang Ruiz na hindi nila naging tauhan si Custodio at di totoo ang sinabi ni Aling Melinda.
Si Pau Pau po ay hindi ko tao. Si nanay naman po ay hindi ko rin siya kasambahay. Kasi ang kasambahay ko nung panahon na yon ay si yung aking pinsan at hindi niya naabutan si Ate Elvie.
Yung ari mo ang pinukpok ng martilyo, hindi sa ulo.
Sa dahilan naman kung bakit nabulag si Elvie, sabi ni Pablo Ruiz, baka raw sa nainom na kape.
Okay. Makakabulag ba ang kape?
Your Honor, yan kasi rin anong nabanggit minsan ni Ate Elvie.
Totoo ba na sinabi mo raw kaya ka nabulag dahil sa pag-inom ng kape?
Hindi po. Gawa po ni Ate Franz, hinampas po ng susi.
Susi.
Opo, na maraming susi at sinuntok niya.
Kaya inirekomenda ni Senator Raffy Tulfo na ipa-contempt na rin ang mister ni France.
I want this gentleman to be cited in contempt at gusto ko makulong din to.
I would like to second the motion.
Dito makikita na sadista kayo, malupit kayong mag-asawa. Wala kayong pakialam sa welfare ng mga tauhan ninyo. Kung hindi papakanan nyo lang.
Mananatili sila sa Senado hanggang nagpapatuloy ang pagdinig.
Kasi kung matino at normal ang pag-iisip ninyo, dagdag kayo ng kwarto, naging
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Dahil pinuntahan mo sa gym, di ba?
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.